Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Marcos Kapitulo 15, magmula po talatang 33 hanggang talatang 34. So our Lord Jesus Christ gradually moved into loneliness during His final hours on earth. Sin isolates. Sin separates man from God. You may have felt as though God abandoned you. God has never forsaken you. Huwag nating pabayaang ito po hindi natin maranasan. Kilalanin natin si Jesus sa ating mga buhay. Ano man ang kalagayan mo sa buhay mo ngayon, ano man sitwasyon ng buhay mo, hindi mo mararanasan ang iyong pag-iisa, kundi mararanasan mo ang pagsama ng Panginoon.
Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako po si Pastor Butch Singson Jr. na maghahatid sa inyo ng mensahe tungkol sa ikalimang huling wika ng ating Panginoong Hesus. Ngayong araw po, bilang paggunita sa kamatayan ni Hesus sa krus ng Kalbaryo, pagbubulay-bulayan po natin ang pitong huling wika ni Hesukristo. Sa muli nating pag-aaral ng kanyang salita, baunin nawa natin ang mensahe ng ating Panginoon sa anumang sitwasyon ng ating buhay. Dahil ito ang ating sandata at katiyakan upang mapanatiling matatag ang ating pananampalataya. Sa ikaapat na huling wika, tinalakay natin ang Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ito po'y hango sa Marcos 15, talatang 33 hanggang 34. Ngayon naman, dumako po tayo sa ikalimang wika. Nauuhaw ako. Ito ang mga kataga ng ating Panginoong Hesukristo. Si Jesus that time ay nakababad sa taas ng krus, sa kainitan, at sa tuyo at tigang na lupa na kinatitirikan ng krus at sa natamo niyang hirap ng pagpasan sa krus. Ilang beses na natumba at ngayoy uhaw na uhaw. Binigyan siya ng inumin pero tubig. Imbis na tubig ang ibinigay, ito ay sukang napakaasim. Sa lahat ng pitong huling wika, ito po ang pinakamaikling sinabi ng ating Panginoon. Pero bago po ang lahat ay nais ko pong ipaalam sa atin na ang layunin ng pagparito ng Panginoong Hesus ay iligtas ang sangkatauhan sa kasalanan at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Siya'y Diyos na nagkatawang tao. Sabi ho sa Philippians chapter 2 verses 5 to 8, Let this mind be in you which was also in Christ Jesus, who being in the form of God did not consider it robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, taking the form of a bondservant and coming into the likeness of men. And being found in an appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even to the death of the cross. Sabi ho ng Tagalog version, dapat maging katulad ng kay Kristo Jesus ang pananaw ninyo. Kahit na nasa kanya ang katangian ng Diyos, hindi niya itinuring ang pagiging kapantay ng Diyos bilang isang bagay na dapat panghawakan. Sa halip, ibinaba niya ng lubusan ang sarili niya sa pamamagitan ng pag-aanyong alipin. Naging tao siyang tulad natin. At sa pagiging tao niya, nagpakumbaba siya at naging masunurin sa Diyos hanggang sa kamatayan, maging sa kamatayan sa krus. Ibinahagi ko ang verse pong ito. Ito na si Jesus, bagamat siya'y Diyos, ay nagkatawang tao na naranasan niyang magutom, mauhaw at mapagod din upang madama niya kung anong klase ng buhay ang mga taong namumuhay sa mundong ito. Kaya noong siya'y naroon sa krus ng Kalbaryo, ay mas lalong nadama niya ang masidhing pangangailangan ng sangkatauhan. Ako'y naniniwala na ang mensaheng ito ng pagkauhaw ni Kristo'y kinaloob ng Diyos Ama. Ito po ay sinasabi kong divine will of God at may malalim na kahulugan at mensahe ito para sa ating lahat. Ito pong mensahe ng sinasabi pong muli, banggitin ko uli ang sabi ni Jesus, ako'y nauuhaw. Tatlong bagay po ang nakapaloob sa akin pong nais na ibahaging mensahe sa ating lahat. Una, ang pagiging tao ng ating Panginoon. Pangalawa, ang kahulugan ng pagkauhaw. Pangatlo, ang tunay na may pangangailangan, ang tunay na nauuhaw. Una, ang pagiging tao ng Panginoong Hesus. Dito'y itinatampok ang pagiging tao at ang pisikal na pagdurusa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. Ang pagpapahayag ng pagkauhaw ay napakahalaga sa konteksto ng kanyang pagpapapako sa krus dahil ito ay nagpapakita ng kanyang tunay na pangangailangan at pagdurusa bilang tao. Aside pa dito sa salitang ako'y nauuhaw ay isang tinatawag na ang Panginoon po'y mahilig sa parabola o metaphor na tumutukoy sa matinding pagkauhaw ni Kristo nung siya'y nakapako sa krus ng Kalbaryo. Tumutukoy ito sa mas malalim na espiritual na pangangailangan ng bawat isa sa atin, lalo na sa buong sangkatauhan. At dito ay tutugunan ng Panginoong Hesus ang ating mga pangangailangan.
Pangalawang bagay, ang kahulugan ng pagkauhaw. May dalawa pong kahulugan sa wikang ito ng Panginoon. Una, may nagsasaad na ilang manunulat po na ang interpretasyon nito ng pagkauhaw ni Kristo ay tinatawag na the divine desire of God. Isang banal na pagnanais ng Diyos na ang lahat ay ma-reconcile muli o lumapit sa Kanya, hanapin ang Kanyang kaharian, ang Kanyang katwiran at ang mamuhay sa Kanyang katotohanan. Sapagkat alam niya na ang sangkatauhang nilikha niya ay minsan nang nawalay sa Kanya dahil sa kasalanan at dahil sa makamundong pamumuhay. Nais niyang ma-reconcile muli sa Kanya ang sangkatauhan at natatanging ang Kanyang bugtong na anak na si Jesus ang siyang makagagawa lamang nito dahil siya ang Mesiyas at tunay na tagapagligtas. Ang sabi po ng 2 Corinthians 5:18 and 19, ang lahat ng ito'y gawa ng Diyos na nagpanumbalik sa atin sa Kanya sa pamamagitan ni Kristo. At ibinibigay niya sa amin ang tungkuling papanumbalikin ang mga tao sa Kanya. At ito nga ang aming ibinabalita. Pinapanumbalik ng Diyos ang mga tao sa Kanya sa pamamagitan ni Kristo at hindi na ibinibilang na laban sa kanila ang kanilang mga kasalanan. At kami ang Kanyang pinagkatiwalaan na magpahayag ng mensaheng ito. Sabi po ng English version, "Now all things are of God, who has reconciled us to Himself through Jesus Christ. And He has given us the ministry of reconciliation. That is, that God was in Christ reconciling the world to Himself, not imputing their trespasses to them, and has committed to us the word of reconciliation." Yan po ang una. Ang pangalawa po'y ang tinatawag na spiritual thirst. What is the meaning of spiritual thirst? It is a deep longing of a soul. The need is beyond all material possession, wealth, and achievements in this world. There is no person in this world that can satisfy our spiritual thirst. Ito ay malalim na pangangailangan ng isang kaluluwa. Higit pa ito sa lahat ng ating mga naabot o material na yaman o tagumpay na na-achieve natin sa mundong ito. Walang taong makapagpapawi ng ating spiritual na pagkauhaw.
Bagamat si Jesus ay sumigaw ng, "Ako'y nauuhaw," nang siya'y naroon sa krus, I believe, mga kapatid, walang ibang pinatutunguhan ng kanyang tinig kundi tayo na pwedeng lumapit sa Kanya at ibigay ang kanyang pangangailangan. Uulitin ko, bagamat ang Biblia po ay gumagamit ng metaphor or parable ng pagkauhaw upang ilarawan ang isang malalim na espiritual na pangangailangan, katulad ng kung paano ang ating pisikal ay nauuhaw, ay gayon din naman na ang ating espiritu at kaluluwa ay nagtutulak na hanapin o humanap ng tubig ng buhay at ito'y higit pa sa material na pangangailangan. Ito ay pagpapakilala na ang mga makalupang pag-aari, tagumpay o achievements ay hindi maaaring ganap na makapawi ng ating pinakamalalim na pangangailangan ng ating kaluluwa. Ito ay ang ating kaligtasan, kapatawaran at kapayapaan kay Kristo lamang natin matatagpuan. Ang tunay na nangangailangan. Sino po ba ang may tunay na nangangailangan? Ang Panginoon po ba o ang sangkatauhan? Siya na nagsasabing, "Ako'y nauuhaw," ay tumutukoy sa tunay na may pangangailangan. Sino po yon? Ito ay tayong lahat. Nauuhaw siya sa ating pagbabalik loob. Nauuhaw ang Panginoon sa ating paglapit muli sa Kanya. Nauuhaw siya sa ating pagsisisi ng ating mga kasalanan, sapagkat ito lamang ang daan upang tayo'y magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang magbagong buhay at bibigyan niya tayo ng bukal ng buhay na walang hanggan. Ang isang magandang example po rito ay ang pag-uusap po ng babaeng Samaritana at ang ng ating Panginoong Yesus, na ito po'y hango sa Juan 4:13 hanggang 15. Ang sabi po ng ASD, Translation of the Bible, sumagot si Jesus sa babae, "Ang lahat ng umiinom ng tubig na ito'y muling mauuhaw. Pero ang sino mang iinom ng tubig na ibibigay ko sa kanya ay hindi muling mauuhaw. Dahil ang tubig na ibibigay ko ay magiging tulad ng isang bukal sa loob niya na magbibigay ng buhay na walang hanggan." Sinabi ng babae kay Jesus, "Bigyan niyo po ako ng tubig na sinasabi niyo upang hindi na ako muling mauhaw at hindi ko na kailangan pang pumarito sa balong ito para umigib." Ang sabi po, mga minamahal, ng babaeng iyon sa ating Panginoon.
Mga minamahal, Matthew chapter 5 verse 6, ang sabi po ng New King James Version, "Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled." Ito ang tunay na fulfillment sa buhay po natin. Sa panghuli, inaanyayahan ko po kayong lahat na lumapit sa Panginoon dahil naghihintay siya sa atin. Layuan na natin ang mga bagay sa mundong ito na makakasira lamang sa ating buhay, lalo na sa ating pananampalataya. Lumapit tayo kay Jesus at lumayo tayo sa layaw ng mundo. Mga minamahal, ito pong Lenten season na ito'y magsilbing aral ng ating buhay sa ating pananampalataya. Nais ko lamang pong banggitin sa inyo, mahal na mahal po kayo ng ating Panginoon. Ang seven last words pong ito o ang kauhawang ito ng ating Panginoon, magsilbing aral po sa atin na tayo po ay gayon din naman, mauhaw sa Kanya. Ngayong Lenten season pong ito'y nagpapahayag ang Panginoon na mahal ka niya. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believeth in Him will never perish, but have the everlasting life. Anyayahan ko lamang po tayong yumuko, pumikit, at tayo po'y sumabay sa isang maikling panalangin ito. At sabihin po nating lahat, Panginoong Jesus, lumalapit po ako sa iyo, isang makasalanang tao. Nauuhaw ako sa bukal ng buhay na walang hanggan. Tinatanggap kita, Hesu Kristo ng aking buhay, bilang aking Panginoon, Diyos at Hari, tagapagligtas ng aking kaluluwa. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. At mula ngayon, tinatanggap ko ang kalinisan, kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan na naipagkaloob mo ngayon sa akin. Tulungan niyo po akong mabuhay sa gitna lamang ng iyong kalooban. Maraming salamat po sa iyong mga salita. Ito po ang aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin sa ikalimang araw ng pagbubulay-bulay ng ikapitong huling wika ng ating Panginoong Jesus. Paano natin isasabuhay ang ikalimang wika? Tayo'y maging uhaw sa pagsamba, sa pananalangin, sa paglilingkod natin sa ating Diyos na buhay. Muli, ako po si Pastor Butch Singson. Pagpalain po kayo ng ating Panginoong Hesu Kristo. To God be the glory.
Ating pong ika-6 na wika na naganap na. Ito po'y matatagpuan sa John 19 verse 30. Ano ang tinapos ng Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo? At bakit sinabi niyang, "It is finished," to seek the lost? Hanapin ng Panginoon ang mga taong nawawala sa kanya pong mapagpalang kamay. He is faithful and just to forgive us from all our sins. No one is qualified to become a savior. Kaya po ang nag-iisang Panginoong Hesus lamang ang qualified para tayo po ay tubusin sa ating kasalanan. Ng Romans 3:23, all have sinned and come short of the glory of God.